Ilegal na ospital para sa mga POGO workers sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Ni-raid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang iligal na ospital na nauugnay sa POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon sa PAOCC, bumisita sa nasabing ospital ang mga POGO worker na may medical condition kung saan natagpuan ang mga high-end na equipment gaya ng hemodialysis machine at mga medical paraphernalia. Natagpuan din ang tagong lagusan sa likod ng ospital na isang indikasyon na alam ng mga kliyente nito ang iligal na operasyon. Ayon kay PAOCC spokesperson Winston John Casio, walang nakarehistrong ospital na may license to operate sa lugar na matatagpuan sa tabi ng mga restaurant. Iimbestigahan na ng otoridad kung paano nakakapag-operate ang naturang ospital matapos aminin ng ilang Pilipinong staff na una na silang na-raid. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.